Magandang araw mga ka-e-bike, Mami S po ulit. May isi-share ako sa inyo tungkol sa ating mga e-bike. Pinalitan na yung aking brake shoe at ang ating bearing. May nararamdaman na po ako sa aking e-bike. Minsan nagpepreno ako, hindi siya pantay kung para lumiliko yung kanyang gulong. Kaya akala ko eh flat.
Ito po.
Kaya pala bearing na ang papalitan niya.
Ibang ingay.
Kaya minsan, pakiramdaman po natin yung ating mga e-bike at baka po may kailangan ng palitan. Kaya panoorin po ninyo ito para magkaroon po tayo ng konting kaalaman tungkol po sa ating mga e-bike. Ayan po ang pinalitan sa aking e-bike, yung brake shoe at saka ang bearing.
Ito ma'am, bago lang din po ba itong? Ito po mismong rim. Kasi may ano to ma'am eh. Usually sa bearing, yung kinakabit po mismo sa rim.
Hmm.
Ito po yung rim.
Mm, mm.
Yung bearing po kasi, yung kabitan po niya dyan, possible po kasi nun sa katagalan, lumuluwag po talaga.
Oo, oo.
Yun lang po yung ano na sinabi niyo po. Pero kung te-test drive niyo ma'am, mas maganda din ma-test drive niyo eh. Para kung nawala ba yung tunog na kaninang narinig niyo po. Sana all. Nahihigpitan po ito.
Mm.
Tsaka po yung nasa loob.
Mm.
Dalawa lang naman yan ma'am, kung hindi dito sa loob po.
Diyan.
Or parehas na.
Oo, oo.
Pinupukpok lang po kasi namin yon. Kasi ito ma'am, alloy po ito eh. Aluminum. Konting ano lang. Kasi dapat ang ano dun ma'am, tamang-tama po talaga yung pagpukpok. Kasi kung hindi, masisira po yun. Pero yun ma'am, tumatagal din talaga yun.
Katok-katok mo. Hmm. Hmm.
Eto ma'am, kapag madaling natatanggal po kasi to, bearing na to ma'am.
Hmm. Oo. Madali.
Ayan ma'am, tulad niyan. Ginanon ko lang po pero natanggal na siya. Ito na po yun mismo. Kasi masyado nang maluwag yung lagayan ng bearing.
Mm.
Kaya po yung narinig nyo, ito din po yun.
Ah, kailangan ng palitan.
Ito ma'am, pwede natin siya pukpukin. Yun po yung paraan na fit po ulit.
Oo, oo, oo.
Try natin yung kabila kung ganun din.
Naku, wala na rin ano.
Ayan. Hindi, ito ma'am okay pa. Kasi pansinin nyo ma'am, tinuktok ko na. Hindi naman po natatanggal. Pero ito po, ginanon ko lang, sinundot ko lang, natanggal na.
Oo, tanggal na. Ah, yun ang maingay.
So ito, okay pa. Fit pa naman siya dito.
Mm, mm.
Ito lang po yung lumuwag.
Mm.
So yan po yung gagawa natin na paraan ngayon. Medyo, ano din kasi siya ma'am eh. Delikado ba din? Maluwag yung lagayan nga ng bearing.
Mm.
So mas madali po itong masira. Masisira din po yung mismong loob ng bearing. Imbis na Bago lang yung bearing, sira din po agad.
Eh, oo, oo.
Kasi usually, ma'am, hindi naman po yan sobrang tigas na ano.
Mm.
Parehas lang naman din po ito sa mga motor.
Lumuluwag din pala gano'n.
Katagalan po yun.
Eh, matagal na nga yun, 7 taon na yun.
<laughs> Old model po ito.
Oo.
Pwede na din kayo magpalit ng bagong model na gulong nang wala ng interior. Hindi naman po kailangan palitan. Hindi naman po totally na obligado po kayo magpalit.
Ah.
In case lang ma'am na ayaw nyo ng tube type, pwede na kayo mag-tubeless.
Oo, oo. Oo.
Wow, mga professional lang po gumagawa. Kasi pag mali yan ma'am, magkano yan?
<laughs> Iba-iba, oo.
Mapupunit or mabibitak.
Kasya na.
Natin.
Oo, bago na lahat yan. Para kang bumili ng bago.
Ma'am, bago lang yung bearing, tapos inangat po natin yung kanan, inangat natin yung kaliwa, same ng tunog. Sa gitna po ang sira nun.
Hmm.
Possible po nun na tuyuan na po ng, opo, ng langis niya.
Tuyuan ng langis.
Kaya yung bearing po sa loob, na kinalawang na po, ganun. Hirap po yun. Pero ano naman yun ma'am, usually yung langis naman po niya sa loob, hindi naman po nauubos yun.
Ah.
Dumudumi nga lang po.
Nga ulit. Yun.
Wait lang. Ayan po.
Ah, wala na. Kanina ma <laughs>
Tunog bago ma'am, no? Oh, wala nga tunog eh.
Kanina hindi ko alam saan nung tumutunog na yun.
<laughs>
Maraming salamat mga ka-ebike, hanggang sa susunod po na ating pag-upload ng ating video na makakatulong po sa
Oo, ayos. Bye.
Tagal nga umikot eh.
ating mga e-bike.